Hello Philippines, mabuhay! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Kami ng anak ko ay nakasakay sa jeep papunta kung saan. Happy Fiesta Santo Niño. Dapat may fiesta kami ng anak ko kaya lang tinamad siya. At hindi ko siya mapilit na maaya. Nakakalokang bata. Eh sana napakadami ko na siya ron. <laughs> Kaya hayan, dito kami napunta sa S M. At sobrang miss na miss na nga daw niya magpunta rito. Sa bagay, napakatagal na namin hindi nagpupunta dito. Kaya napapayag niya akong dito na lang magpunta. Sa bagay, paminsan-minsan lang to at napakabusy ko ang tao. Mabuti nga may pera pa siya, kung wala lang, ewan ko lang. <laughs> Pera kasi niya yung ginagamit niya sa paglalaro niya. Basta ang usapan naming dalawa sa akin ang pagkain, bahala siya sa paglalaro niya. Hindi nga siya makapag-decide kung anong unang pupuntahan niya. Sabi ko nga sa kanya, mamaya na tayo kumain at busog pa kaming dalawa. At kakakain nga lang namin ng tanghalian dyan. Alauna na kami nagpunta dyan kanina. Eh paano kasi napakadami ko pang ginawa kaninang umaga. At syempre hindi mawawala yung pagpapahinga ko kasi nga linggo kailangan ko matulog at magpahinga. Di opo nga, di ba? <laughs> At ito nga, andito kami sa Pick Up Sticks. At kapag nagawi kayo dito sa S M, dito kayo magsikain at panginain. Malapit nga lang siya sa sinihan. Dapat nga dito kami kakain kanina, kaya lang si Maron ang nasusunod. <laughs> Kaya next time na lang kami kakain dyan. So hay na nga, nandito na kami sa fourth floor sa may laruan. Alam nyo naman, hindi mawawala ito kapag nagpunta kami dito sa S M. Isa nga ito sa mga dinadayo ni Maron dito sa S M. Nakakalokang bata. Hindi mawawala to, syempre. <laughs> Bata eh. Napakahilig maglaro. At dito nga siya naglaro at sobra siya nag-enjoy. Nakakalokang bata. Halos dito nga naubos ang kanyang token. Nakakaloka. At syempre nakilaro na rin ako dyan. Nakakaaliw nga ito. <laughs> Ako nga ang tagapulot at taga-ayos sa mga ticket na nakukuha ni Maron dyan. Nakakaloka, napakadami niya nakuhang ticket. Habang naglalaro nga si Maron dyan, napakadami nanonood at gusto rin makilaro. Abay na pagkatapos din maglaro ni Maron, napakadami rin naglaro. At ayun na nga ang kanyang premyo, ipinalit niya yung mga ticket na nakuha niya. Nakakalokang bata. Siyempre, gutom na rin kami dalawa at napakatagal nga namin dyan. Nagtatalo nga kami dalawa kung saan kami kakain. <laughs> Ang gusto nga niya puntahan ay alam niyo na, yung McDo. Diyos ko, napakahilig sa McDo ng bata na ito. At sabi ko nga sa kanya, next time na lang kami magpunta doon. At may namimiss nga akong kainin. <laughs> At buti na lang napapayag ko siya. So ayan na nga at papunta na kami sa baba kasi nasa ground floor yung kainan. Marami namang kainan dito kaya lang ayaw ni Maro. Di ba napakadami namang kainan sa food court? Napakasarap ng pagkain doon kaya lang ayaw niya. Kaya yun, ito ang aming napagkasunduan. Nakakamiss kasing kumain ng pizza wrap. Aminin nyo, yung mga mahilig sa pizza wrap dyan. <laughs> Lalo na yung ham and cheese nila, aminin nyo, napakasarap. <laughs> Kaya lang napakatagal maghintay dito. Ito yung ayoko dito, yung maghintay na matagal. Yung twenty minutes kang nakaupo, napakatagal, nakakaloka. <laughs> So ayun na nga, after forty-eight years, dumating na ang aming order. Diyos ko Lord, bago dumating ang order mo, gutom na gutom ka na, nakakaloka. Ani mo kay patay gutom na kapag kumakain na. <laughs> Nakakaloka. Bakit ba napakatagal na paghihintay dito naman? Ang bilis-bilis naman nila. At ayun na nga at kumain na si Maron. Apay gutom na gutom na. Namiss niya ang pizza wrap. Kaya gusto ni Maron dito kasi nga kompleto nga daw. May spaghetti na, may pizza na, may manok na, may kanin pa. <laughs> At hen nga, tapos na akong kumain, hinahantay ko lang si Maron matapos. Sabi ko nga sa kanya, abay kailangan mong ubusin yan. At hen nga't bago kami umuwi, dumaan muna kami dito. Bumili kami ng pagkain namin mamayang gabi. Kasi nga yung kinain namin, panghapunan na yon. At syempre, hindi mawawala kay Maron ang panghimagas niya, ang ice cream. Hindi talaga mawawala sa kanya ang McDo. Ano, nakakalokang bata. <laughs> At hinayaan ko na nga siyang mag-order. Sabihin mo na lang kung ano yung gusto mo, kamo, yung ice cream, kamo. <laughs> At hen nga't pauwi na kami niyan. Sabi ko nga sa kanya, umuwi na kami at napakadami ko pang gagawin. Mag-e-edit pa ako at mag-voice over ko sa aming vlog. <laughs> At hen nga't maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa aming mga vlog. At sana po huwag kayo magsasawang panoorin kami. Hanggang sa muli, mahal na mahal namin kayo and I thank you. <laughs>